Ang tanong, kung nag-tourist ka ba rito, pumunta ka na ng Canada, pwede ka bang magdirekta na mag-apply sa kanila, sa mga employers dito na hawak ng agencies natin? Bibigyan ka ba nila direkta ng LMIA? Ito ang magandang balita. Yun! Kaya talaga oh. Woo! Dito na naman tayo. Nag-ano na tayo, nag-uubos ng oras. <laughs> Ano kasi ngayon eh. Linggo eh, bukas trabaho na naman eh. Alam ko dyan sa Pilipinas, meron kayong long weekend na naman. Napakaswerte nyo naman. Puro kayo long weekend, no? Simulan natin yung video, mag-ano muna tayo. Shout out. Shout out tayo sa mga sumusubaybay sa atin. Pagka napunta kayo rito sa Canada, may kiss kayo sa akin. Hindi, joke lang. <laughs> Baka libre ko kayo ng burger. Pagka nakita ko kayo dito. No? Ano yan? Job well done pagka nakapunta kayo dito, no? Oh. Shout out kay Marlon Rial. Yan, shout out sa iyo, tropa. Si John Liedo, si Ryan Angeles, si Ray Torregosa, no? Pasensya na sa pagbigkas ko. <laughs> Shout out sa iyo. Si Andy Argota, shout out sa mga tropa nating laging sumusubaybay at laging nagme-message sa aking mga video ng first, second. Kung sinong first, may kiss. <laughs> Wala, gala-gala lang tayo dito eh. Alam niyo naman eh. Busy na yung mga tropa natin eh. Si Marlon D, busy na, kakaayos ng kanyang mga gamit, bili gamit, tapos mga basta magulo yung isip. Sila Yorme naman, ewan ko, busy rin eh. Kaya hindi ko rin masyadong inaano. Alam mo naman tayo, okay lang naman tayo kahit kailangan nating aliwin na yung sarili natin, no? Saka pagkakasama ko yung mga yun, puro mga inuman, mga masasamang impluwensya. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Kailangan yan, yung mga ganyan tropa, hindi kayo iiwan yan, mga yan. Yan yung pinakamagandang hanapin nyo rito sa Canada kapag bago kayo dito. Yung kahit maliit lang yung circle of friends nyo, basta ano kayo, ano ba to? Solid, no? Huwag na kayong yung magpapa-impress pa kayo sa mga ibang grupo, ganyan, huwag na. Nga pala, meron akong gusto kasing meron akong gustong i-discuss sa inyo. Yung about sa, ano ba to? About sa, merong mga nagtatanong sa akin tungkol sa magtuturi sila tapos work permit. Di, yan nga yung huli kong video eh, na Ano, sablay kasi pumunta rito, tapos hindi makahanap ng ano, ng trabaho. Eh pagka nag-tourist ano ka kasi rito, tourist visa ka lang, visit visa, bibigyan ka lang ni Canada ng 6 na buwan para mag-stay dito. Tapos kung kunyari gusto mong maghanap ng trabaho, hindi rin ganun kadali. Ano eh, hindi naman lahat ng ano rito, lahat ng companies dito, mga stores dito, eh nagbibigay ng LMIA. Bukod sa mga malalaking companies dito. Yung tulad ng hylife, ng Maple Leaf, yan, mga nagbibigay talaga ng LMIA yan. Ngayon, ang tanong, magbibigay ba sila kung kunyari kayo eh nandito na? Kasi usually ang mga yan, nagbibigay ng LMIA, dumadaan dito sa agencies natin sa Pilipinas, like sa mga binabanggit ko na agencies, sa ano natin, Staff House, mother agency natin yan, si Magsaysay, si ISO, yan mga yan, sila MEC, yan, sila Mercan. Ang tanong, kung nag-tourist ka ba rito, pumunta ka na ng Canada, pwede ka bang magdirekta na mag-apply sa kanila, sa mga employers dito na hawak ng agencies natin? Bibigyan ka ba nila direkta ng LMIA? Ito ang magandang balita. Nung Friday, yung representative ng ano ba to, union ng ano ng mga companies dito na like sa hylife, ng ano Maple Leaf, yung union namin, yung UFCW. Nakatambay siya. In-interview, kung napanood niyo yung video namin na in-interview si Jasmine, kasama siya doon. Siya yung parang pinaka-head ng ano ng union sa Maple Leaf, saka sa hylife. Siyempre nakita ko eh nagtanong na ako kung ano yung mga, kung pwede ba, di ba? Kung pwede bang mag-apply direkta na tourist visa to work visa, kung magbibigay ba sila ng LMIA, si hylife o kaya si Maple Leaf. Ito ang good news, sabi niya nga, pwede naman daw, pwede. Pero sabi, mas maganda kung sino man yung client or kung sino man yung applicant, magtatanong directly sa hylife or Maple Leaf. O ay, magandang balita, meron akong phone number ni Maple Leaf na binigay niya, doon daw magtatanong or pwedeng i-email para ano, para sa ganyan sitwasyon nga. Pero ang kagandahan doon, pwede, 'di ba? Pwedeng magdirekta.
Yun. Ano nga lang, bigla lang sumabak sa pagpunta rito sa Canada. Eh kasi wala namang experience pagpunta rito. Eh yun, tinanong ko nga rin, kahit naman daw walang experience, okay lang daw. Basta ipapasa mo yung physical exam na na ibibigay na ito ni Maple Leaf. Eh meron na akong ginawang physical exam dyan na ano, hindi siya direktang ganung video pero magkakaroon kayo ng idea kung paano yung ginawa namin sa staff house. Kasi yun din yung gagawin nyo na physical exam dito sa Maple Leaf kung mag-a-apply man kayo. Kaya kung ano man, kung balak nyo mag-apply dito sa Maple Leaf, pag ano nyo yun, panoorin nyo yung video na yun para alam nyo kung ano yung papalakasin nyo, yung grip nyo, yung pagbubuhat nyo, lahat yun diniscuss ko dun. No? Eh, alam mo naman, yun lang yung ano natin eh. Magandang balita natin dito. Kasi meron, pumunta rito, sumabak. Kasi yun nga eh, may balita. Wow! Pwede ng tourist visa, magdediretsa ka, parang ano lang, parang sa yung ginagawa sa mga UAE, sa ano, sa Middle East. Ganon kasi kadalasan ginagawa ng mga Pilipino ron. Kunyari, tourist lang sila, ngayon pupunta sila doon, mag-a-apply na lang sa mga companies doon. Ngayon, nangyari na rin dito sa Canada, pwede na rin ganun gawin. Kaya lang yun nga ang problema, ano sila, medyo ano, mahigpit kasi merong LMIA, no? Eh, kung alam niyo naman yung gagawin, tapos alam niyo yung employer na pupuntahan nyo, hindi mas mapapadali sa inyo, no? Lalo na ngayon dito sa ano, sa Maple Leaf, medyo ano, nangangailangan ng tao. Kasi may mga na-PR, maalis, ganyan. Maraming ano eh, sa loin line lang eh, maraming ano eh, lumilipat na ng trabaho. Kasi masakit nga naman talaga sa kamay. Saka pagka ano, dumating na yung pamilya, mas gusto ng flexible na oras, kaya lumilipat. Iba-iba naman yung ano, yung dahilan kung bakit sila umalis. Hindi lang sa mahirap yung trabaho. Yun. O, pagpunta nyo rito, message nyo ako. O kaya kung may balak kayo, i-message nyo lang ako. Bibigyan ko na kayo ng ano, ng number or ng email nito ni HR ni Maple Leaf, no? Ano naman eh, open naman na sinabi niya na si yung representative ng UFCW na open naman daw, pwede naman daw yun ano, ibigay sa nangangailangan at magtatanong sa HR, no? Yun lang muna. Wala naman tayong ibang balita pa eh, pero good news yun sa inyo ah, no? Basta galingan nyo lang, palakasin nyo yung katawan nyo. Huwag kayong mag ano-ano, yung palamya-lamya.
Ah, hindi kayo pumasa sa physical, nandito na kayo, bumagsak pa kayo sa physical. <laughs> No? Sige na. Like, share, subscribe ah, yung mga ganun. O nga pala, yung mga nanghihingi sa akin ng CV, ng IELTS, message nyo lang ako sa aking FB page, dito sa baba. Nasa may description lahat yun. Aking Facebook page, yung aking WhatsApp, nandun lahat yun, no? Ah, dala-dalawa pa yung camera ko, no? Nasa baba ng description, nasa baba ng description. Doon nyo lang doon nyo ako may message, bibigyan ko kayo. Ha? Sige na, like, share, subscribe ha, yung mga ganun. Sige na, paalam.